Kabayan, ah, sa totoo lang, sobra-sobra yung init dito sa Rizal, kabayan, oh. Yan, oh. Pero yung strawberry natin hindi masyadong na di siya nalalanta dahil dilig tayo sa umaga, tapos hapon spray konti. Tapos yung taas niyan, kabayan, may net, oh, nakita niyo net. Ayan, nakita mo yung net. O, ganda ng strawberry, kabayan, gablu-blue yung kulay ng mga dahon niya sa personal, kabayan, sa totoo lang. O, yan oh. Yan. May net tayo, kabayan. Yan ang sekreto diyan. Yan, para makontrol yung init. Kasi kung walang net, kabayan, sigurado masusunog yung dahon niyan tsaka malalanta. O, tingnan mo, di ba napakaganda, kabayan? O, yan, may net, no. Butas-butas na net ko. Lahat yung pambili net. Yan, o. O, yan, kabayan, oh, di ba? Kita mo? O. Ganda niyan, kabayan. Yan, oh. O, tingnan mo yung mga dahon niyan, oh, gablu-blue. Gablu-blue blue yan, kabayan, sa taba. Dahil yung pandilig natin yung dumi ng isda. Yung ano, yung tubig galing sa ano ng isda. O yan, oh. O, tingnan mo. O, tingnan mo yung hose, kabayan. Yan yung hose. O, tingnan mo, ganda no. Ganda ng dahon, oh. O. Yan yung hose ng kabayan dito yan, oh. O yan, oh. Diyan, oh, galing sa ano ng isda, kabayan. Titingnan natin yung isda. Yan, oh, yung tubig na yan. Yan, nandyan yung isda.